Spray ako lang, no. Nag ano ako ng video lang, nagbago ako ng mga binibidyo. Oh, ito lang, oh, namamatay talaga siya lang. Oh. May mga uod talaga lang. So kailangan isprayhan lang kasi may mga uod eh. Ayan. Kasi kawawa. Ayan. Hindi na sila dadami niyan. Kapangit talaga itong mga uod na to. Siguro yun ang kumakain. Mamamatay talaga kayo ngayon. Ayan. Ayan. Tama na. Ayan po. one hundred. Kawawa naman to. So, ayan lang. Ang hawoy ng kamot ko lang kasi nagbibideo pa ako tapos nag-i-spray-spray pa.